Partner, meron pa ba tayo maibabahagi sa ating kababayan at taga-subaybay ngayong papalapit na ang All Saints Day at All Souls Day?
At ito nga, partner, ano, sa paggunita ng Undas twenty twenty-five, paalala po sa lahat ng mamamayan, pagtulungan po natin na panatilihin ang kaayusan, kalinisan at kapayapaan sa ating sementeryo at pampublikong lugar. At ito nga po ang aming mga paalala. Una, magdala ng sapat na pagkain at tubig na inumin. Panatilihin ang kaligta- ang kalinisan. Huwag mag-iwan ng basura sa sementeryo. Magdala ng sariling plastik o lalagyan para sa mga kalat at itapon ito sa tamang lugar bago umalis. Magdala ng panangga sa init at ulan. Hindi maiiwasan ang biglang pagbabago ng panahon, kaya't huwag kalimutang magdala ng payong, pamaypay o sombrero. Magsuot pa rin ng face mask kung kinakailangan upang makasigurado at makaiwas sa sakit gaya ng ubo, sipon o iba pang karamdaman, mainam na magsuot ng face mask kung kinakailangan. Ugaliing maghugas ng kamay. Isa sa pinakamabisang paraan para makaiwas sa sakit ay ang tamang paghuhugas ng, gama- ng kamay gamit ang sabon at malinis na tubig, lalo na bago kumain at pagkatapos gumamit ng palikuran. Kung walang tubig, siguraduhin may dalang alcohol o hand sanitizer. Limitahan ang oras ng pagbisita. Kahit mahalagang makasama ang pamilya sa paggunita, mas mainam na huwag magtagal sa loob ng sementeryo at magpaabot ng gabi. Bukod sa pag-iwas sa siksikan, nakakatulong ito sa mas maayos na daloy ng pagbisi- pagbisita at trapiko sa paligid. Sumunod sa mga alituntunin, pati na rin sa parking rules o mga ipinagbabawal na gamit na maaring dalhin sa loob ng sementeryo. Magpark sa mga designated parking areas, magsakay o magbaba sa tamang lugar upang maiwasan ang trapiko. Paalala rin po sa ating mga sinindihang kandila sa sementeryo o sa ating mga tahanan, tiyakin po natin na ito ay hindi makakalikha ng sunog. At panghuli, maging disiplinado at sumunod sa mga ito bilang paggalang sa kapwa at sa mga otoridad na nagpapanatili ng kaayusan.